Hello po mga kalaki, magandang magandang tanghali po sa ating lahat at napakaganda po dito sa view ko. Nakikita nyo, di ba? I love Santa Maria. Ayan po, syempre po. At syempre po mga kalaki, namasyal po tayo dito sa bayan po ng Santa Maria sa Pangasinan. Naligaw po tayo rito para lang po mag-vlog mga kalaki. At syempre, ngayon pong alas onse po ng umaga, ay nais ko pong mamigay po ng mga lucky numbers po para po sa ating lahat. Milagrosa daw kasi yan si Santa Maria, kaya nag-pray-pray po ako bago po ako magbigay ng mga lucky numbers. Gusto ko po ay may mapanalo po tayo ngayon mga kalaki. Kaya tutok na po rito ah. Ngayon pong bago kayo mag-lunch o sa mga nagla-lunch dyan, manood na po kayo ng mga lucky numbers namin. At kitang-kita nyo naman, welcome Maria, Santa Maria, ayan po. I love San, San Patricio. At ayan po mga kalaki ang ating mga uh, uh, pinasyalan po ngayon. At syempre po, stop muna tayo rito para po mamigay ng mga kompletong six-digit lucky numbers. Ngayon pong alas onse po ng umaga mga kalaki. Kaya tutok-tutok na po rito mga kalaki. Kaya eto na po ang ating mga ibibigay sa inyo mga kalaki ngayon na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, ngayon pong alas onse ng umaga, umpisahan po natin ang pamimigay po ng ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers mo ay number twenty-six, number thirty-seven, number forty-three, number fifty-one, number thirty-eight, number sixty-two, number forty-nine, number nineteen, number twenty-eight, at number thirty-seven. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number twenty-four, number thirty-seven, number thirty-six, number twenty-one, number eighteen, number fifteen, number twenty-two, at number nine. Ayan po ang eight-digit lucky numbers abroad. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-eight, number thirty-two, number thirty-five, number thirty-six, number eleven, at number seven. Ayan po mga kalaki. At isunod na po natin ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Yun po ang isunod natin. Kaya takbo na po mga kalaki. Ilista muna ang mga lucky numbers natin ngayon dahil eto na po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine. At pwede rin po one to twenty-five. Number twenty-three, number twenty, number fourteen, number seventeen, number eight, at number two. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang six-digit zero to nine naman po mga kalaki. six digit zero to nine. Kaya ayan. At syempre po, ay nakita nyo may patay.
Ayan, meron pong patay mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ang six digit zero to nine po ay number three, number zero, number one, number eight, number four, at number two. Ayan po mga kalaki, at isunod na po natin agad ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers natin ay number seventeen, number twenty-four, number twenty, number ano to? Number twenty-eight at number thirty-six. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Abay, lipat na po tayo dito sa Pilipinas, kung saan po naglalakihan po ang mga prices ng six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan mga kalaki, dapat nakafollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong three hundred seventeen thousand followers. Ayan po. At syempre po, meron tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po, TikTok. Ang TikTok po natin mga kalaki, meron pong four hundred twenty-three thousand followers. Ayun po yung mga uh, legit na account namin sa mga social media na pwede po kayo mag-request mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart mga kalaki, automatic po, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers mga kalaki. Walang sabi-sabi yan. Okay? Tandaan niyo po ha, private consultation po sa amin, may membership fee, good for three months po ito. Ako po mismo magbibigay sa inyo, magsusumada ng mga tatayaan mo abroad at Pilipinas. Wala po itong pilitan. Kaya kung interesado ka, message ka na sa messenger ko na susali ka sa private consultation. Malay mo naman pag natutukan kita, isa ka pala sa mapapanalo ko at mapapabilang ka sa mga book of winners namin, di ba? Wala namang masama mga, mga kalaki, kayang-kaya mo ang membership at bibigyan pa kita ng discount ngayon pong Pebrero mga kalaki. Okay! At ito na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng six digit lucky numbers. Pilipinas, ito na po ang six forty-two. Number ten, number twenty-four, number nineteen, number thirty-six, number five, at number eighteen. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang six forty-five, number thirty-three, number thirty-one, number forty-two, number eighteen, number twenty-seven, at number